Malubha na daw ba etong si Quiboloy? Karamihan sa mga kababayan natin ay hindi nagustuhan etong uh, masasabing request na itong kampo nga ni Quiboloy na kuno ay house arrest o kaya ay hospital arrest. Kung kailan daw naaresto itong damuhong ito ay saka naman nagsakit-sakitan. Sabi ng mga netizens, wala namang bago sa mga ganitong klaseng tao. Alam niyo naman, ano ho, sina Gloria Arroyo, sina Digong, in the same circles. Sabi nga nung isa, hiramin niya muna ang neck brace daw ng kaibigan niyang si Gloria para magmukha na siyang may sakit. Dahil nga naman, may pa-basketball, basketball pa ito, ano ho, at pinagbibigyan ng kanyang mga, mga uh, alagad para lumago or lumaki yung score niya dyan sa basketball. At syempre, tigasin etong si Quiboloy. Sa dami ng babae daw na itong hinayupak na ito. Mm, ayan. Tapos ngayon daw ay magsasakit-sakitan kung kailan nahuli na nga. Alright, ano ka? Hello? Sabi nga <laughs> ng ilan, abay hindi katanggap-tanggap kung eto man ay mangyari. Dahil, nako, ay napakaswerte naman, ano ho? Napakaswerte na itong si Quiboloy. Kung ikaw ay nakalagay sa house arrest or hospital arrest, abay, para ka na rin, uh, para ka na rin hindi nakakulong eh, di ba? Dahil uh, lahat ng pleasures, lahat ng uh, convenience ay naandyan din sa mga ganyang klaseng arrest. Dapat talaga ay sa kulungan, sa masikip na kulungan ilagay ang mga katulad daw ni Quiboloy. Yan po ang gusto ng mga kababayan natin. Sinumpong na daw ng sakit uh, etong manyakis na ito. May-ari ng earth, may-ari ng universe, pero hindi pag mapagaling ang sariling katawan. Yan, tuloy, bumabalik sa'yo yung mga pinagyayabang mo. Nakatakdang isumite ng Philippine National Police sa korte ang medical findings daw na ng si Quiboloy. Mm-hmm, may medical findings na kaugnay ng hiling nitong house arrest. So titignan natin, ito po ay isusumite ng P N P sa Pasig R T C at sana nga, ang hiling po ng mga kababayan natin ay huwag pagbigyan etong damuhong ito. Dapat lang talagang pagdusahan niya ang kanyang mga kasalanan. Mm-hmm. At uh, yung ikaw ay makulong dahil kamakailan nagrereklamo ang kampo ni Quiboloy at si Quiboloy mismo dahil kuno doon sa detention center niya ay sobrang init, walang music at wala rin daw social media. Ang ibig sabihin lang talaga niyan, hindi sanay sa hirap etong mga damuhong ganito, etong si Quiboloy. Kaya dapat, una pa lang, una pa lang malasap na at maranasan na netong isang ito ang hirap ng nasa kulungan. Good luck!